Hi guys! Welcome back to my channel. Sorry sa mga DustBia fans dyan, lalo na sa mga DustBia followers ko. Ngayon lang ako nakapag-update. Alam ko na miss na miss nyo na ang ganap ng DustBia kasi minsan na lang sila nagpo-post sa social media. Sabi nga ng kanilang right hand na right hand na dyan na gusto ng dalawa maging private ang kanilang love kasi maingay nga at ma-issue sa social media. Kaya mm, kunti na lang ang ayuda na binibigay ng DustBia. Mas okay yun maging private muna sila kasi lagi silang nababash. Pero itong nakakasiya, may nag-splok sa atin na magkatabi ang DustBia sa taping ng Love You So Bad at ang nag-aalaga sa kanila ay ang Yaya Cell ni Bianca. So itong lagi nagko-comment niyan ay Yaya yan ni Bianca. Laging kasama ni na Dustin at Bianca, pati si Dustin ay inaalagaan niya din daw. Kaya masayang masaya ang mga DustBia fans kasi love na love ni Yaya si. Kaya tuloy-tuloy pa din daw ang taping ng Love You So Bad. Hindi pa ata natapos yung taping nila kasi nga ipapalabas ito ngayong December. So abangan natin mga DustBia fans dyan. Malapit na tayo magka-araw-araw ng ayuda kasi sa promotion pa lang ng DustBia sa kanilang movie ay marami silang guesting yan. Mga mall tour siguro, pero kasama din nila itong si Will Ashley. Kasi nga love triangle at ang ganda daw ng role ni Dustin. Sabi nga ng isang DustBia fans, kahit hindi sila magkatuluyan dyan ni Bianca sa movie. Pero yung inaabangan nila, excited sila sa The Bad Boy Dustin na role sa Love You So Bad. Napaka-challenging daw ng role dyan ni Dustin. May nabugbog pa, di ba? May black eye pa dyan si Dustin sa photos na yan. Kaya kaabang-abang nga yan. So, na-excite ang mga DustBia fans sa magiging role ni Dustin kasi ina-underestimate ng mga Will kasi Dustin na hindi daw marunong umarte. So, yan siguro ang pasabog nga abangan natin at may kissing scene daw. So, sino kaya? So, nakaka-excite yan guys. So, abang-abang manood tayo ng Love You So Bad ngayong December twenty-five na official entry sa Metro Manila Film Festival. So guys, abangan nyo na lang. At sa mga Wilka fans dyan, ayan no, bashing na. Support nyo na lang ang movie ni na Bianca, Will at Dustin. At ito na nga, cute na cute si Dustin sa kanyang t-shirt na pink. Kasi nakapula lahat yung La Familia niya. O diba, chinitong chinito talaga ang pamilya lo. You at ang nag-isang babae pala ang kapatid ni Dustin. Sobrang ganda ng kanilang family. Napaka-close nilang lahat. Kahit silang magpipinsan ay napaka-close. So, ang swerte ni Bianca sa pamilya Yu.